Ren! Usus, antok na naman.
Ano, para
Hindi na lang kasi matulog. Tama yung balak ka mag-swimming dyan, Tam, ah. Tam. Ligo tayo?
Tara, sige tayo.
Mamaya.
Yung sugat ko.
Ah, hoy, nagtamo siya ng, no, ano tawag dun? Yung 3 layers na, ano, balat. Tinamaan yung tatlong layers na balat. Kaya white yung kulay.
Ano
Delikado yun. Yung pwede magnana, Kin. Di ba pwede magnana yun?
Oo.
Kasi nakaabot na siya sa 3 layers eh. Kaya dapat mahugasan na mabuti yan, Tam.
Linis na yun.
Hindi, alcohol or betadine.
Nasa ba yung court dito? Yung sugat ko.
So yung sugat ko, Tam. Ligo ka ulit doon sa dam para masugatan ka ulit.
Ha?
Ligo ka ulit sa dam para masugatan ka ulit.
Ayoko na. Nakakamatay pala dun.
Hindi nakakamatay yun. Nakakabuhay yun. Oh, may motor, may motor.
May truck yan.
Motor yan. Motor.
Truck.
Van.
Pan.
Electrical tape. Hindi ba kasi electrical tape.
Electrical tip.
Sa gilid, sa gilid. Sa gilid lang ang buhok.
Alangan lang, sana ako kay Rene.
Okay lang yan. Mabubuhay ka pa naman ng matagal. <laughs> Go, muntik pa ako nadulas.
Iniwan na ikaw, ah.
Kane, ligo tayo doon sa ilalim ng tulay. Dati. Ah. Yung may pinagtatalunan tayo.
Mano po, mano po. Mano po, mano po. Manok, manok. Ah, tigala. Huwag ikaw iyak kasi. Huwag ikaw pasaway.
Iyak-iyak lang ikaw ah. Para pasaway ikaw.
Pinapatino nga eh, ikaw.
<laughs> Uy, tawag tayo. Joke ko lang.
Kala ko si John. Tita.
Joke ko lang. Maniwala ka naman. Igo, ha, sabi niya eh.
Hoy, tignan niyo to, boy.
Hindi makita.
Sheesh.
Ay, shush. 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 Shush.
Meron bang kayong gano'n, ha? Meron ba kayong... Tanginang yan. Meron ba kayong gano'n, ha?
Wala kami ganun. Pero tarpaulin meron.
<laughs> Si Jankin yung wala, si Jankin. <laughs> Si Jankin yung wala, si Jankin. Si Jankin.
Hindi yan nasalba yung sa kanya eh, yung tarpaulin ng bebe niya. Eh yung akin eh, nasalba ko yung tarpaulin ng bebe ko eh. Diba kasi kinuha na taga City Hall. Hindi na lang nila pakuha sa mga may-ari, di ba? Para magamit sa next election.
Puta na nga, nasaan ba yung court dito?
Sa sundan mo na lang yung daan.
Sundan mo yung daan. Mamaya may paligo pa dito. Ang ganda maligo dyan eh.
Maligo, kikita mo eh. Anong tawag yan? Yung palay eh.
Alay. Ay, ayun pala. Ayun pala. Dalawang swimming pool. Mamili tayo dalawang swimming pool.
Talon ka na ganun ah. Mauna. Dahil mamaya ako tatalon kasi may hawak kong cellphone eh. Ay, bigla na padulas no. Nauna ubat niya.
Naglagay sila ng kuryente, oh. Para hindi maano ng mga tao.
Pwede naman tumalon.
May kuryente sa ilalim ng tangik.
Eh, nakuryente na sana yung isda.
Tangik! Pang tao yan, hindi pang isda.
Gago, ang dami tilapia.
Lalagay.
Yeah. Ay, pasuy ka pa.
Uy, wag.
Dito tayo. Ano, tatapang ito, tatapang ito.
Uy.
Tinutok mo yung video dito.
Wow.
Ay, exit ka, naririnig niya. Oo nga, no, dumbbell ko talaga. Tara! Kagaya ng dati. Ano na ulit?
<laughs>
Natatalon ako dito.
Tanga, galing ka sa putik pa naman, bobo.
Ay.
Kung nahulog ka, nadulas pa mo.
Pigilan niyo ako, boy! Boy! Pigilan niyo ako! <laughs> Tangina. <laughs> Lalim, boy. Kung makakasunod ko ngayon, tatalunin ko to.
Uy, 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 uy.
Ano? Putang ina. Pigilan niyo ako. Pigilan niyo ako.
Hulog ka sana. Hulog ka sana.
Dadala pala yung cellphone na. Dadala yung cellphone na hulog. Okay na yun.
Muna ka ng tama.
Ayoko. Gusto ko pang mabuhay.
Gusto mo pa mabuhay, pero gusto mo na mamatay ngayon.
Dahil wala siya rinigin. Ay.
Ba't lola ni kaya kala ko ba best friend na kayo?
Lola Lin na.
Best friend na kayo.
Lola Lin daw.
Konti na lang, konti.
Baka nahulog ka na naman ah.
Hindi, konti na lang po.
Nahulog lang sa bang, doon sa tubig. Ay, doon sa irrigation siya nahulog, hindi sa puso. Sa irrigation siya nahulog. Sino may mga kasalanan, boy?
Me.
Bakit?
Si Janken, sobrang laki na kasalanan niya, kakadakol. <laughs> Hindi naman iibig yan. Ito layo ng court.
Mapin naman nawawa. Ito ba ito lang?
Teng!
Wala.
Ay, dito pala yung tayo. Hindi ko napansin to. Wala namang bola. Ginawa natin dito. Wala namang bola.
Chill ka lang, boy. Kikita mga bola, ilato-lato mo.
Muntik na yun. Ay, gago. Ganito sa ano. Eba. Gago, gago tayo. Sa layo ng kanina. Ang layo, gago. Wala namang bola. Hindi ka bola. Hindi ka bola.
Tala ng tam, ay kin.
Ha?
Di ba amoy?
Oo nga, iba amoy. Inang ina. Dito yata tumayo si Buboy eh. Punta tayo sa Bonton Bridge. Ay, nandito pala tayo sa Kwan. Saan ba tayo? Putang ina, layo pala dito. Saan ba tayo, boy? Saan ba tayo?
Guys, Isabela Quezon.
Gago, layo, boy.
Estrada.
Ay, baboy. Boy, linakad lang namin dito, boy.
Doon tayo, doon tayo, doon naman tayo.
Linakad lang namin dito, di nyo alam. O, si Lenlen, oh. Boss namin to, boss namin to. O, boss namin to. No rin, boss namin to. Ay, na lang sila rin.